Dito makikita mong iba't ibang klase ng sasakyan.
Masama yung mga taong malaki ang pangarap.
Meeting ng dreamers at saka ng achievers.
Welcome sa Gatherings of Dreamers and Achievers.
Magandang pwedeng mangyari dito sa atin.
Think positive.
Bigay mo yung one hundred percent mo.
Lang ako sa mga may sports car.
Welcome to Project High!
I'm thankful and grateful na napasama dito sa Project High. Dahil dito sa Project High, isa lang din naman talaga akong natulungan. At ngayon po, ay isa na din akong tumutulong sa napakaraming O F W na nagtatrabaho sa ibang bansa.
Bilang isang O F W nurse sa Germany, isa ako sa mga natulungan ng Project High Community na makauwi for good dito sa Pilipinas, and at the same time, I am living my best life too.
Welcome to the biggest gathering of the new era! Nandito tayo ngayon sa Ynares featuring different people of different background na nagkaroon ng iba't ibang resulta because of this community. Kaya sit back, relax, and watch for more. Let's go! Dito makikita mong iba't ibang klase ng sasakyan na pinagpagmamayari ng mga iba't ibang klase ng tao na galing sa iba't ibang background. Dito, Ford Mustang, pagmamayari ng isang registered nurse. So dati isa siyang nurse, ngayon isa na siyang full-time dito sa ating online business. Maserati, galing naman pagmamayari ng isang engineer. So mapapansin mo, dito sa community natin, iba't iba ang background pero lahat nagkakaroon ng resulta. Kaya tara, kilalanin pa natin yung iba.
Pinagsama-sama yung mga taong malaki ang pangarap at hindi lang nangangarap, kailangan yung pangarap mo makukuha. Kung may nauna, kayo na ang kasunod!
Paligid natin ngayon ay punong-puno ng dreamers and achievers ng buong E C community. I-goal mo, one day, ikaw naman yung may sports car at nagkukwento ng success story mo sa lahat ng dreamers na nanonood at nakikinig sa'yo.
Ito yung pupuntahan ng mga tao nagsisimula at eh, pinapakita lang ng mga tao naka, nakakuha na ng mga dreams nila.
If I were you, next time, be here. Why? Para makita mo yung pangarap mo, yung dreams mo to become a reality here in Empowered Mission Ministry. God bless!
Nakakasabog ng utak. Super clear yung mga pwedeng mangyari. Sobrang nakaka-excite, nakakatuwa. Wow!
Hello po sa lahat ng mga classmate natin dito. I'm Nins Tibor po, isa sa mga Project High Council. Nakaka-proud kasi po yung may-ari nitong car na to is ito po yung taong nag-invite po sa akin dito sa opportunity na kung asan tayo, and sobrang klarado po nung future na pupuntahan ko mismo. Kaya sobra po akong excited and proud na ito talaga yung pinasok ko.
Bigay mo yung one hundred percent mo kasi kung ano yung nakikita mong resulta dito right now, yun yung future mo.
Dating tambay pero ngayon owner na siya nitong sasakyan. So pakinggan natin story niya.
Bilang hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, akala mo wala ka nang maaabot sa buhay mo. Dahil sa tulong ng kumpanya natin na Empowered Consumerism, ah, nakakuha ko ng sarili kong dream car, which is Subaru B R C ngayon niya.
Sa community na to, the more na mas bata ka, the more na mas malaki yung chance para ma-achieve mo yung pangarap mo ng mas mabilis.
Sigurado ako na the moment na maniwala ka sa community namin, naging part ka nito, at binigay mo din ng todo, sigurado ako na lahat na nangyari sa amin ngayon, mangyayari at mangyayari din sa'yo.
Dating promodizer and right now, ito na dinadrive ko si Bumblebee Chevrolet Camaro. So kung nakaya ng isang promodizer, kaya mo rin! Let's go!
One, two,
Nine years ang Project High. eighteen years ang kumpanya. Sa buhay, guys, sugal-sugal lang. Sumugal ka kanina sa raffle. Sumusugal ka sa partner mo. Sumusugal ka sa trabaho mo. Sumugal ka sa kumpanya. And sisiguraduhin natin na dito sa Project High, ito yung pinakamagandang sugal na gagawin natin!
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.